Ang sabi nito isa.
Anak, nag-post ka pala ng picture sa Instagram.
Mm-hmm. Uh, first time ko mag-drive, nakaka-excite eh. <laughs>
Nag-post ka ng picture habang nagda-drive. Tanong ko lang, wala ka bang ibang paraan ng pagpapakamatay na hindi ganyan kagastos? Anak, malulungkot ako pag naaksidente ka. Pero mas malulungkot ako kung maaksidente ka dahil sa katangahan mo. Ano na lang ilalagay sa tabloid pag binalita ang pagkamatay mo? Headline, Kabataan, namatay dahil nag-post sa Instagram. Subhead, walang nag-like. Seriously, kailan pa naging magandang idea ang mag-selfie habang nagda-drive? Ha? Kasama na ba sa driving lesson ang pag-post sa Instagram? Naituro din ba ng driving instructor kung anong magandang filter habang nagbubuwis ka ng buhay? Anong kairresponsablihan niyan? Paki-explain. Love you.